Ito wala pa binibidyoan.
Mag-ano, mag sound effects.
Oo, effects, effects na.
Ha, hindi ko ma-mention yung pangalan niya kasi sa advance ng pamasko. Hindi ko ito inasahan. Advance pamasko mas talaga sa akin. Advance Merry Christmas. At ingat palagi, sis. Nagpapasalamat ako ng sobra-sobra. Ay hindi ko to inasahan talaga, sis. Ayan, sis, oh, bongga. May pang-sing along na tayo, sis.